Alam nyo ba kagabi mga dre? Di ba pagkalabas ko ng trabaho, umuwi muna ako, nagpahinga ako ng isang oras. Alas 3 kasi ako umuwi eh. Alas 3, tas alas 4 lumabas ako. Pagkatapos, naka 100, 113 pa ako kagabi mga dre, no? Pagka-uwi ko, nag-Uber ako. Tumigil ako mga 9 o'clock yata eh. Naka 100 ako. Kaya tuwan-tuwa ako kagabi mga dre, no? Yun nga lang, talagang alas 9 na ng gabi pasado. <laughs> Alas 10 na yata ako nakauwi eh.
Kaya nga may bayad ng tambay, 450.
Ang gaano oras ka? Alas 6?
Oo, ang tagal ng oras.
Anong oras na ba? Alas 5 pa lang, wala pa.
Alas 5 pa lang, inaantok na ako.
Isang oras pa. Ilang oras duty mo?
10 to 6 lang. Hindi ko na kailangan mag 80 hours. Wala naman akong binabayarang ano eh.
Eh, ilang oras ka rito? Ilang oras ang break time doon?
30 minutes lang.
Hindi bayad, 7.5 ka lang.
Oo.
Yun mga dre, no, yung trabaho pala rito, minsan yung oras ng break time hindi bayad. Maganda yata yung dumaan at napapaganyan ka dre ah.
Hindi. Maganda na ba sa'yo? Kung maganda yan, wala nang pangit. <laughs>
<laughs> Basag eh. <laughs> Yun mga dre, no? Kumbaga nakahiwalay, di ba dre? Hindi binabayaran yung break time dito, no? Pero, di ba minus 30 minutes sa'yo.
Kahit, oo.
Pero ilang beses ka nagbe-break?
Eh, hanggat kailan gusto ko. Kamukha ngayon, naka-break din ako.
Hindi ibig sabihin, yung coffee break 15 minutes.
<laughs> 15 minutes.
Ilang coffee break? Dalawa?
Isa lang.
Ah, 45 minutes ang break mo.
6 hours, 6 hours ka nagtatrabaho. 6 hours lang tatrabaho.
Ah, okay. So, 45 minutes lahat break mo. Ang bayad lang yung coffee break.
Oh, coffee break. At saka yung chokaran, bayad din yan. <laughs> Oo.
Chokaran?
Sige, pre, hanap buhay muna ako ng barya-barya.
Kami. <laughs> First order. $13. 1.4 kilometers. Yeah! Advantage din talaga na alam mo yung lugar. Kasi kung hindi mo alam yung lugar, medyo iikot ka pa dapat oh. Paikot ka pang ganon. Pero ngayon, stop na ako dito. Hindi na ako iikot kasi malapit lang yan dito sa kanto.
4010. Ngayon mga dre, mabibidyohan pa natin yung ano eh, yung pag-deliver natin habang maaga pa. 4010. Saan ba sabi niya? Eto. Eto. <laughs> Kala ko yun na yung kasunod mga dre, no? Yung pala etong pinto na to, itong maliit na sa gilid. <laughs> Lamig ah. Kakaibang lamig ngayon ah. Masakit agad sa kamay oh. Saglit lang ako sa labas. Kahapon mga dre, kaya ako naka-100 kasi medyo mabilis kahapon eh. Pagka-deliver ko sa downtown, $26. Dalawang ano yon, dalawang deliver, magkapatong 26. Tapos, pagtapos na pagkatapos ko mag-deliver, meron agad pumasok uli, $17, dalawa uli. Ang ginagawa ngayon ni Uber, para medyo malaking tingnan mga dre, no, magkapatong. Kumbaga dalawang restaurant o dalawang order sa isang pasok nila sa'yo. $17. Ang trick doon mga dre, no, katulad kahapon, dalawa yung order sa akin, dalawa yung kinuha ko. Isang yung preso tea, mga tea, bubble tea mga dre, no. Tapos yung isa, sushi. So, nakuha ko yung tea. Pagkatapos nung pumunta ako sa sushi, sobrang tagal mga dre, no. So, ang ginawa ko, kinancel ko yung ano, yung sushi. Ngayon, hindi ko alam doon kung ano yung mas mataas na nagbayad mga dre, no. So, pwedeng papasok sa'yo yung tea, $3 lang pala, tas mas mataas pala yung sushi. Parang ganun. Yun ang downside nun pag nag-cancel ka sa ganun mga dre. Kaya lang ako napilitan mag-cancel kahapon kasi nga, ang tagal ng waiting time eh. Hindi mo alam, tapos hindi ka kinakausap nung mga nagsiserve kung pang ilan ka. Eh, ang dami namin nag-aantay, puno yung ano eh, yung sushi shop mga dre, no. Kaya kinancel ko na lang. Yun, hindi ko naman na-chinek kung magkano yung naibayad sa akin sa pag-deliver nung ano, nung preso tea. Preso tea. Tea ng mga preso. Pambihira. Pag ganito, waiting uli ako mga dre, no. Hindi ko alam kung pupunta ako sa may KFC o pupunta ako sa ano, dito sa Walmart. O magro-rolling ako. Pero bihira ako mag-rolling mga dre, no. Sayang gas pagka ganun, no.
Ha, kaantok. Kung hindi ako mag-u-Uber ngayon mga dre, no? Nandun ako sa bahay natutulog. Sayang ang oras, di ba, kung itutulog lang. Di, pagkakitaan na lang natin. Pagkakitaan ko na lang pala. Ako lang ang kikita eh, di ba? Kaysa matulog eh, eto, biyahe na lang tayo. At least mamaya pag uwi natin, alas 8, alas 9, alas 10. Kasi karaniwan, ganun ang tigil ko mga dre, no? Alas 8, alas 9 o alas 10. Alas 10 ang pinakalate ng tigil ko. Yun, pagkakain mo, pahinga, maya-maya tulog ka na agad. Bukas gising ka na naman ng alas 6 o alas 5:30. Alas 5:30 pala ako mga dre, nagigising. Tapos yung pasok na naman. Ganun lang. Ganun lifestyle ngayon. Wala nang pasarap muna. Sa Pinas lang yung pasarap mga dre, no? Pagdating sa Canada, back to work eh. Ganun talaga. Madami akong nababasa mga dre, no? Madami akong nababasang masipag. Pag nandito ka sa Canada mga dre, talagang ano eh. Wala kang ibang option dito kundi magsipag, magsikap. Kasi pag hindi, kakainin ka rito ng bayarin eh. <laughs> Ng mga bayaran. Sa totoo lang mga dre, no? Talagang sipag talaga dito. Kita mo kahit may mga edad na rito mga dre, talaga namang nagtatrabaho pa rin, no? Kahit yung iba medyo may pensyon na, trabaho pa rin sila. Kung hindi man parang exercise nila is extra kita rin talaga mga dre, no? Laging kailangan ng extra kita. Tsaka sabi nga ng iba mga dre, hindi sapat yung pensyon, lalo na kung maliit lang talaga yung ano, yung pensyon mo. Talagang ekstrang trabaho, ekstrang kita. Laging ganun mga dre, no? Kaya pag nagbakasyon, talagang bakasyon grande. <laughs> Kasi nga ang daming pagod pag nandito ka mga dre, no? Talagang trabaho-trabaho eh. Nay Christy! Pambira oh. Nay Christy Fermin! <laughs> Op, baka ito na natin magandang grocery. Hindi pala. $7. Sabi ko kukuha-kuha na ako ng ano mga dre, no? Kahit mababa eh. Hindi na ako magiging maselan eh. Kaya lang <laughs> mahirap eh. Mahirap pag ganun eh. Kuha ka lang ng kuha, ikaw din yung talo ba sa oras. Yun nga lang, sa ganito, sayang naman yung oras mo. Pag kumuha ka ng mura, talo ka sa oras, talo ka sa pamasahe, at talo ka sa gasolina. Lalo ngayon, medyo may kamahalan yung gas mga dre, no?
Master Cube, shoutout pala, Master Cube Road Adventures, no. Nandito rin yan siya sa Canada mga dre, no. Si Master Cube Road Adventures, ang ano niya, sideline niya, ganito rin mga dre. Grocery, pick up ng pagkain. Dati Master Cube, ginagawa ko din yung gano'n, no, yung ano, DoorDash, tsaka yung eto pag Uber, pinagsasabay ko kung anong mas mahal na deliver, yun yung kukunin ko. Pero ang nangyayari ngayon, medyo masyado nang mababa si ano ngayon, si DoorDash mga dre, no. Imagine, pick up ka. Eto pick up lang to mga dre, no? Pick up ng dalawang grocery para sa dalawang tao, maghiwalay na grocery. Lahat yun mga 80 items. Pagkatapos, aabutin ka ng mga 14 kilometers or 20 kilometers, tapos babayaran ka ng $25. Kaya parang ano eh, upsetting. <laughs> $33, 26 items. Eto, maganda-ganda to mga dre, di ba? $33, 6.3 kilometers. Kunin ko yan, syempre. Ilan ba tong items? 20, 23 ba to? Kalimutan ko pa. Maganda sana pag ganun mga dre. Kumbaga inaantay ka na ng customer sa ano, sa pinto. <laughs> Sana laging ganun eh, no? Pasaway eh. Naloko na mga dre. <laughs> Kaya ako kinuha to kasi akala ko maliit na tindahan lang eh. <laughs> 14 items. Patay tayo dyan. Ang laki na ito. <laughs> Grocery pa lang malaki. Last na to mga dre. Pumipiyok-piyok pa <laughs> dahil sa lamig. Inabot tayo ng ano mga dre, isang oras para sa $14. <laughs> Hindi ko akalain ang laki ng grocery. Ang hirap hanapin eh. Siguro mga 14 minutes ako doon mga dre, no? Pero okay na rin. 40 minutes hindi na masama kahit paano mga dre, no? Dilim. Kasi pwedeng mas worse pa ron eh. Walmart. Pang-apat na to mga dre, no? Nakakaano na tayo eh. Nakaka 58 o 60. Ito $15. Kinukuha ko ng kinukuha mga dre, no? Sa panahon ngayon, bawal na mapili. <laughs> That's it mga dre. That concludes our night. Wala na pang papasok. <laughs> Pero hopeful pa rin ako mga dre, no? Na may pumasok pa rin maganda. Kahit papaano. Nakakaano na tayo. Ten tenenen tenenen. Yun oh, 73 oh. Pero anong oras na? 8:30. <laughs> Eh, wala, ganun talaga mga dre, di ba? Paano bang gagawin? Kapalit ng pera, eh oras. Marami kang ang oras, wala ka naman pira. <laughs> Di ba? <laughs> Wala na ba? Wala na ba? Hiling ako mag 24 hours ngayon. <laughs> Lamig. Nag-snow mga dre. Manipis ang ano, manipis ang bagsak. Wet snow. Nabali pa naman yung pangkaskas ko ng ano, ng snow. Eh, ang mahal pa naman ng $26. <laughs> Wala akong magagawa kundi bumili. Wala na ba ako naiwan? Wala na. Sure? Wala na? Yeah, okay, wala na. <laughs> Baka mamaya naiwan ko pa yung camera eh. Up. Okay mga dre, hanggang sa uulitin ha. Salamat mga dre ha. Salamat sa pagsama. At nagkaroon tayong pambili ng grocery. <laughs> Nakapag-grocery tayo, di ba? Hanggang sa ulitin mga dre. Thank you. 3:56 mga dre. Tumalsik yun, nakita ko ah. <laughs> 3:56, Biyernes.
Pag dito ako mga dre nag-deliver sa Cavendish, dito sa Côte St. Luc mga dre, no? Mas madalas na wala akong makuhang order palabas dito.
In 200 meters, turn left on Parkhaven. Then turn right.
$40 dito mga dre, no? 15 items, $40. Kaya pala $40. Tingnan nyo naman yung bahay nila, di ba? <laughs> Mansion. Laki ng bahay, eh, di ba? Grabe, oh. Lugar ng mayayaman to mga dre, no? Okay, tapos saan tayo? Okay, kakanan tayo mga dre. Ito pala yung ano, lugar ng mga, yun nga mga dre, no? Talagang ano, may kaya sa buhay. Kasi katulad niyan, nasa harap, akala mo simbahan, eh, di ba? Oh, mga bahay nila, di ba? Kakaroon din tayo niyan pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. <laughs> Maka 1 milyon deliver ka sa Uber, makakabili ka na kaya niyan? Isang araw mga dre, makakabili rin yan. Maaaring hindi siya ngayon, pero darating tayo dyan. Panapanahon lang, ika nga. Mga dre, di ba? Naniniwala ba kayo? In God's time, everything will fall into their proper places. Amen. Pangatlo, dito uli sa Metro. Metro Codenage mga dre. Parang mas pinapaboran ko na tong ano eh, grocery. At least, yun nga, nakatambay ako sa ano mga dre, no, sa grocery, sa supermarket.
What's the rush? Who's calling? Who's calling?